Aakyat po ako ngayon sa hagdanan. Diyan sa hagdanan, no. Aakyatin ko yun ngayon. Kasi, mag, kami natin, ito si Ate Sheila, oh. Babantayan niya ako. Kasi mag-iihaw kami. Yun ang ulam namin ngayong tanghalian. Ako yung mag-iihaw, kaya aakyat ako sa hagdanan.
Iwan mo na yung tungkod mo dyan. Mm.
Yun. Success. Doon muna ako sa ihawan. Habang piniprepare ni Ate Sheila yung ihawan, dito muna ako, upo muna ako dito. Ayun po, si Ate Sheila. Piniprepare niya pa yung ihawan. Tapos, saka ako mag-iihaw. Ganun lang po ang sistema namin dito sa bahay kasi dalawa lang kami magkasama dito dahil nasa school si Chance. So, kahit paano, yung mga konting maliliit na trabaho, ako na gumaganap para maraming magawa din si Ate Sheila. Kasi magluluto pa siya, maglilinis pa ng bahay. Kaya yung ibang bagay na kaya ko naman gawin, ginagawa ko na. Kasi nga, dalawa lang naman kami dito sa bahay.
Yes. Okay na, na-set up na namin yung ihawan. Ito na, ito na ngayon. Magpapadingas na ako ng apoy.
Kita mo ka mo?
Hindi, kalahati lang.
Oo, adjust, adjust ka dito. Yan. No. Kita mo ka mo?
Hindi.
Yan. Yan.
Yes. Okay na. Napaso pa ako. Napaso pa ako. Napaso ako.
Saan?
Dito.
Hala, nilayo mo? Saan?
Nalaglag to eh.
Saan napaso? Ay, naku naman. Saan?
Yan.
Ang alin? Saan?
Yan.
Dito? Paano mo napatay?
Na ano kasi nalaglag dito eh.
Mm.
Nakabukas yung apoy.
Mm.
Buti na lang hindi nalaglag dun. Hanggang dito lang. Na, yun, nahawakan ko rin.
Nawala lang ako sa linga eh. Kalinga lang ako eh. Sus, talagang gusto lagi nasa tabing may bantay.
Laging nadidisgrasya.
Mm, yan ang sinasabi ko eh. Kaya kailangan talaga nakadikit na ako eh.
Yun lang.
Ayan, isang pagkakataon. Ay, nako.
Hmm. Wala na.
Wala na.
Hindi, hindi dito. Dito lang talaga.
Wala, wala na. Hmm.
Kunin ko lang.
Sige.
Mag-ingat ka kasi.
Mamaya makikita yun sa video.
Nilalabas ko lang yung electric fan para may electric fan ka eh.
Kaya nga.
Agad-agad. Disgrasya agad. Sus mio. Pwede ba kasi ilayo to?
Alin?
Masyado akong malapit sa kalan eh.
Hindi, okay lang yan.
Nasaan na siya? Oo. Oh. Maya, masipsip ka dyan.
Muntik na ako madisgrasya na naman.
Basta sabi, kailangan talaga ng
Nabitawan ko kasi yung torch. Tapos kumalang dito sa ano. Napaso ako dito. Paso. Masyado pa akong ano eh. Accident prone ako eh.
Dahan-dahan kasi. Kasi pag ganun siya eh. Ganun.
Yan. Barbecue kayo dyan. Kaya lang dito kayo sa taas bibili.
Huli ka, pero di ka kulong. <laughs>
Huli pero di kulong.
Nahuli ka sa aksidente. Yan, sinasabi ko. Kailangan talaga ng katabing kasama. Nawala lang ako. Nakalingat lang ako. Jesus. At kinukuha ko yung electric pan ng alaga ko. Pagbalik ko, may aksidente na na nangyayari.
Ganun talaga. Tigas ang ulo eh.
Hmm. Ngayon, bababa ako. Baba ako no ha.
Mm.
Oo ka ng oo, te. Ang aksidente.
Hindi ako bahala.
Paggagawa kita ng merienda.
Sige. Merienda time. Anong oras na ba?
Pen.
Ah, alas diyes na po ng umaga.
I-brush mo na lang siya. Kasi, gusto mo pa isang upuan?
Hindi, okay na.
Para yun.
Para?
Eh, yung, oh, dyan na.
Ito?
Ah?
Wala nang pwesto. Okay na yan. Yan.
Ah, huwag masyadong paypay at baka masunog. Mabigla sa apoy. Sa luto.
Yan po yung iniihaw ko. Yan. May merienda, yan oh. May merienda.
Iced coffee. Tsaka
Iced coffee tsaka sandwich. Iced coffee. Ito yung iniihaw. Di pa luto.
Hmm.
Yun. Barbecue boy.
Wala, baka matumba.
Ah, medyo luto na. <clears throat> Luto na yung barbecue.
Ready to eat.
Barbecue girl.
Wow.
<laughs>
<laughs> Caregiver girl. Housemaid. Kinarir ang lahat.
Yun lang.
Baka, baka gusto pong kumuha. Kinarir na po lahat. Caregiver, housemaid. Lahat nandun na po. TikTok girl.
Ayun lang. Follow nyo po siya sa TikTok niya.
<laughs>
Anong pangalan ng TikTok mo?
Admin Sutil po.
Wala.
For YouTube, subscribe please.
Sa YouTube yon. Yung sa TikTok, ano yung TikTok mo?
Ay, hindi na. Wala na. Hindi na pwede yung TikTok mo. Ano na lang. YouTube na lang tayo. Focus tayo sa TikTok. Ay, sa YouTube. Sa TikTok kasi wala yun. Focus tayo sa YouTube.
Yun lang.
Kailangan sa YouTube. Kumita ng... Ay, kumita ko. Mag one thousand subscribers. Eh, ang tagal pa. Iilan pa lang. Ano?
Aabot din yan.
Ha? Lalanggamin to nun. Kaila, ay, naku, pati yung ano.
Alin?
Ito, basta na. Lalanggamin mo.
Yan. Nililinis ni Ate Sheila kasi baka, law, baka daw langawin.
Langgamin.
Langgamin.
Ang linis pa naman ng langgam.
Tapos na po yung pag-iihaw namin. Ngayon bababa, bababa na. Bababa na sa hagdanan. Ikaw muna Ate Sheila. Para may tagasalo pagka nalagdag ako.
Wait lang, bababa ko lang to. Wait lang.
Okay.
Apo.
Okay.
Wait, wait, wait. Tapos natin. Let's go. Ulo, ulo. Oh, mm, dahan-dahan. Mm, dahan-dahan. Mm, wait.
Lang.
Ito. Sit. This is it, pansit.
Success.
<laughs> Oh, sa ano, try ba?
Yun. Salamat. Bye-bye.